What's up mga idol, Cris Ride Motovlog nga po pala. For today's, alamin natin yung price, installment ng tatlong pinakapuging underbone dito sa Pilipinas.
Meron po tayo ditong Yamaha Sniper one five five R at ito naman po yung Honda Winner X one fifty A B S Premium. Updated price saka installment nila dito. Dito pa rin tayo nag-inquire sa D E S, Duek Sam Incorporated. So ang cash price po nila dito nitong Winner X one fifty ay one hundred twenty-eight thousand. So yan na po yung updated price nila dito. Cash price one hundred twenty-eight thousand para dito sa Winner X one fifty natin na A B S Premium. Ayan, one hundred twenty-eight thousand mga idol. Cash price po yan. So dito naman sa Sniper one five five R natin, cash price ay one hundred forty-five thousand five hundred pesos. So ayan, cash price ay one hundred forty-five thousand five hundred pesos. Okay, Raider R one fifty F I. Ang cash price po nila dito mga idol ay one hundred twenty thousand. So sarado po yan, one hundred twenty thousand. Yan po yung updated cash price nila dito. Kahit anong kulay dyan, one hundred twenty thousand po talaga yung cash price nila dito. So di hamak na mas mahal si Sniper one five five R. So ito one hundred twenty-eight thousand. Ito naman one hundred forty-five thousand five hundred pesos. Ayan sa installment. Unahin natin itong Winner X one fifty. So minimum down payment po niya ay twelve thousand. Minimum down payment po yan. So pwede kayong mag-down ng mas malaki. Minimum down payment ay twelve thousand. Sa three months, thirty-nine thousand five hundred thirty-three. Sa six months, twenty-one thousand nine hundred thirty-two. Sa one year, twelve months, twelve thousand ninety-eight pesos. Sa eighteen months, eight thousand eight hundred twenty-one. Sa two years, ayan, sa two years, twenty-four months, seven thousand one hundred eighty-two. Sa thirty months, six thousand one hundred ninety-eight. Sa three years, thirty-six months ay five thousand five hundred forty-three. So, rebates pa po yan ng two hundred pesos kung maaga po tayo magbayad. So, dito naman tayo sa Sniper one five five R. So, ito naman po yung minimum down payment ng Sniper one five five R natin. Down payment, fourteen thousand. So, yan na po yung minimum down payment niya, fourteen thousand. Pwede rin po kayong mag-down ng mas malaki para mas mura yung monthly nyo. Yan, six months na po tayo diretso, twenty-four thousand five hundred eighty-six. Sa twelve months, one year ay thirteen thousand four hundred sixty-one. Sa eighteen months, nine thousand seven hundred fifty-three. Sa twenty-four months, two years ay seven thousand eight hundred ninety-nine. Sa thirty months, six thousand seven hundred eighty-six. Sa three years, thirty-six months ay six thousand forty-four pesos. So, rebates pa po yan ng two hundred pesos kung maaga po tayo magbayad. Pagdating naman po sa mga freebies niya, free helmet, jersey, T P L insurance, gasoline, at three years L T O registration.
Suzuki Raider R one fifty F I. Unahin natin sa minimum down payment niya ay twelve thousand. Medyo malabo lang, pero kaya pa naman. six months, twenty thousand two hundred ninety-three. Sa twelve months, one year, eleven thousand one hundred twenty-seven. Sa eighteen months, eight thousand seventy-one pesos. Sa two years, twenty-four months, six thousand five hundred forty-three. Sa thirty months, five thousand six hundred twenty-seven. Sa three years, thirty-six months ay five thousand sixteen pesos. So rebates pa naman yan ng two hundred pesos mga idol. So mga four eight na lang yan. four thousand eight hundred na lang yung monthly niyan. Yan, twenty thousand na down payment naman kung sakaling mas malaki yung down payment nyo. So sa one year niya ay ten thousand three hundred thirty-two. Sa two years naman po, twenty-four months ay six thousand eighty-two pesos. Sa three years naman po nito, kung sakaling twenty thousand yung down payment nyo, four thousand six hundred sixty-five. So rebates pa po yan ng two hundred pesos. So ito mga four thousand four hundred sixty-five na lang to. Sa thirty thousand naman na down payment, kung sakaling mas malaki, thirty thousand na down payment nyo. Sa one year, ito na lang po, nine thousand three hundred thirty-nine. Sa two years, five thousand five hundred five. Sa three years, thirty-six months ay four thousand two hundred twenty-eight. So rebates pa naman yan ng two hundred pesos kung sakaling maaga po tayo magbayad. Magiging four thousand twenty-eight pesos na lang yan kapag nakales po kayo ng two hundred pesos sa rebate. So ito mas malaking down payment, fifty thousand na down payment mga idol. Yan, updated po yan dito sa kanila. Sa one year, diretso na po tayo sa one year, seven thousand three hundred fifty-two. Sa two years, installment ay four thousand three hundred fifty-two. Sa three years naman, three thousand three hundred fifty-two. So rebates pa natin ng two hundred pesos, so mga three thousand one hundred fifty-two na lang yan. So sa mga freebies, free helmet, jersey, T P L insurance, at three years L T O registration. Itong down payment niya, malinis na po yan kasi free na po talaga yung registration dito sa kanila. Disclaimer lang po mga idol, hindi po ako empleyado dito. Ito po ay for content lang po sa ating channel. Pagdating naman po sa design dito sa harapan, so kanya-kanya po tayo ng preference dyan. Kanya-kanya tayo ng trip pagdating sa design ng ating kukunin na motor. So yan, bakit Raider R one fifty F I pa rin yung kukunin nating motor? Unang-una kasi dyan para sa akin, yung handling. Talagang swak na swak sa ating mga Pinoy. And then sa performance, grabe, pinakamalakas na underbone, one fifty c c na category. Pinakamalakas mga idol. Pumapalo po ng one hundred fifty-five kilometers per hour yung top speed nito.
Yan o. Sa mga ano yon, sa mga kaskasero yon. Talagang mapapasubsob ka talaga sa pagmamaniho nito mga idol. Pero sa mga katulad natin na hindi naman katangkaran, okay na okay po talaga yung performance nito. Napakastig ng pormahan, okay na okay, compact. Talagang napakaliksi ng motor na to. Parehas po sila aggressive looks. Dito sa Honda Winner X natin, para sa akin ito yung muscular, sporty underbone. So, so ito naman yung pinaka-aggressive looks underbone sa akin, itong Sniper one five five R. Ang poporma nila mga idol, sa mga korte ng ano nila design, para sila maangas. Yan o, ang aangas ng design nila. Then sa head naman, marami naman nagpapalagay ng ilaw dito. Ting sa headlight, dito sa Winner X one fifty natin, dito na po yung high beam tsaka low beam niya. And then dito naman yung D R L. Pagdating naman po dito sa Sniper one five five R natin, sa headlight, nakahiwalay po yung low beam niya. So dito po sa head niya nakalagay yung low beam at ito naman po yung high beam niya. At ito naman po yung D R L. Lahat po ito naka-L E D na, parehas po yan naka-L E D. Sa signal light naman, si Sniper one five five R, naka-halogen bulb pa yan. Ito naman sa Winner X one fifty natin, naka-L E D na po yan. So dito sa Winner X natin, wala ka nang makikitang halogen bulb dyan. Lahat po yan naka-L E D na. Sa headlight, naka-L E D pa rin po yan. Maganda yan kasi puting-puti po yan sa gabi. May daytime running lights po siya dito. Itong maliit dito, umiilaw po yan. And then sa signal light, maganda yung signal light niya kasi nakakabit pa rin dito. Pero naka-halogen bulb pa rin po yan, yung signal light niya. Pag tinignan naman natin sa side, dito sa front face niya, may bukol po yung sniper dito. Yan o. Yan. Tapos dito naman sa Winner X natin, sa Winner X naman natin, plain lang po siya dito. Yan o. And then dito, patulis na po siya. Kung ano yung nasa puso nyo, sundin nyo talaga pagdating sa pagpili ng motor na to. So dito na tayo sa front suspension. Mas malaki po talaga yung telescopic ni Winner X. So dito naman sa ano natin, Sniper one five five, yan, maliit pa rin po siya. Kasing laki niya yung sa ano, X R M. Yan, maliit lang talaga siya. Tapos yung design naman niya, ganito po yung design niya. Sa Winner X, yan o. Parang mas solid tong sa Winner X natin. Raider R one fifty F I. Sa suspension, naka-Showa brand po yan mga idol. Okay na okay po ang front suspension ng Raider R one fifty F I. Sa front fender naman, naka matte black, makapal na plastic. Sa front fender naman na design, dito sa Sniper natin, plain lang po siya, yan o. Wala siyang masyadong design, pero naka-glossy black po siya. So dito naman sa Winner X natin, may pag-ganon pa po siya na design dito.
So, mas maganda po yung design ng front fender ni Winner X para sa akin. Yan naman, napakahaba rin niya dito. So dito naman po tayo sa braking system nilang dalawa. So parehas po pala ito naka-A B S, anti-lock braking system. Dagdag safety feature pag nagbe-brake po tayo. Pag bigla natin napihit yung brake niya sa harapan, hindi yan basta-basta nagla-lock mga idol. Napaka-smooth po niyan. Pag may tatawid na aso, madulas na kalsada, mabuhangin, okay na okay po talaga yung anti-lock braking system na brake. X one fifty naman natin, hydraulic disc brake, naka single pot piston caliper po siya. So dito naman sa Sniper one five five natin na A B S version ay hydraulic disc brake pa rin po, pero naka dual pot piston caliper po siya. Mas makapit po yung dual pot piston caliper. So ito naman po yung mga design ng kanyang disc plate sa Sniper at sa Winner X. So pagdating naman sa size ng gulong nila dito sa harapan ay ninety by eighty and then seventeen inches po yung laki ng mags nila mga idol. Paras po yan ng size. Sa Winner X one fifty natin, meron po siyang gold dito na line. Ayan, hindi po yan sticker. Kasama po yan doon sa paint. Then parehas po ito naka-tubeless. Ayan, naka-street tire. Raider R one fifty F I. Sa braking system naman po nito sa harapan, naka-dual pot piston caliper, hydraulic disc brake po yan. Mas malaki rin po yung disc plate niya. Ang size naman po ng gulong nito ay seventy by ninety, seventeen inches naman po yung size ng mags niya. Ito naman po yung design ng kanyang tire sa harapan. Maganda po dito kasi naka-tubeless na rin po ito mga idol. Ito naman po yung radiator niya. Maganda po kasi dito sa cooling system niya kasi naka-liquid cooled na po yan. So nilalagyan po yan ng coolant. Hindi hindi mag-overheat yung motor natin kahit ilang distance pa natin yan mga idol. So dito naman po tayo sa tail light tsaka brake light nila. Sniper one five five R at Winner X Premium. Pag tiningnan natin sa side, parehas po sila matutulis mga idol. Yan, ito naman sa Winner X, yung grab bar niya, pasungay. Ayan po. Ito naman yung sa ano natin, maliit lang po. Sniper one five five R. Parehas po ito naka-L E D na. Ayan, L E D na rin po yung sa Winner X. At dito naman sa Sniper one five five. Sa signal light naman po nila, Winner X one fifty. Ayan, naka ano na rin po yan, naka-L E D. L E D na rin po yung sa Winner X one fifty natin. At sa Sniper naman, naka-bulb type pa po yan, no? Halogen bulb pa rin po yan. May kalakihan din po siya. Unlike dun sa Winner X na ano, parang sa ano, Honda Click one, one two five or one sixty. Design naman po ng back fender nila, yung sa Sniper natin medyo payuko. Sa Winner X naman natin, pag ganun po yung design ng kanyang back fender. Pagdating naman po sa size ng gulong nila sa likuran, parehas po sila ng size. So sa Sniper natin, one hundred twenty by seventy, and then seventeen inches po yung laki ng mags niya. So same lang po sila ng size ng tire. So dito naman po tayo sa muffler, butso ng Winner X one fifty.
Lahat black. Meron po siyang heat guard. Tapos may cover pa siya na ano, black. Sa sniper naman natin, Sniper one five five R. Yan po yung design ng kanyang tambutso sa Sniper one five five R. May heat guard din po yan siya na plastic. Dumako naman po tayo sa braking system nila sa likod. Yan, parehas po yan, hydraulic disc brake, single pot piston caliper. Ayan po yung disc brake ng ano, Winner X. At ganun naman yung sa sniper natin. Sa taillight tsaka brake light po nito, ganun pa rin yung design niya. Tiningnan natin, patulis pa rin po siya. Ito naman po yung grab bar, medyo may kaliitan lang. Pero hindi sa metal, itong grab bar niya dito. Taillight tsaka brake light, naka bulb type pa po yan. Ayan o, halogen bulb pa rin po yan. Okay na okay pa rin yung signal light niya kasi hindi nakahiwalay. Ito naman po yung design ng kanyang back fender. Ito naman yung lagay natin ng plate. Plain lang po yung design niya. Meron po siyang heat guard na metal. Ayan o. Ito naman yun, metal pa rin po yung dito niya. Sa braking system naman po nito sa likuran, hydraulic disc brake. At ito naman po yung design ng kanyang disc plate. Size naman po ng gulong niya dito sa likuran ay eighty by ninety and then seventeen inches naman po yung laki ng mags niya. Kulay gold din po yung kulay niya. And then ito naman po yung tire niya, yung design. Ganda. Tubeless din po yan mga idol. Yan, yung makikita nyo. Ganda rin ang pagkakaano niya dito, gawa. Sa suspension, naka-monoshock po ito. Showa brand pa rin po yan. So dito naman tayo sa handlebar nila mga idol. So ito yung sa Winner X at Sniper natin. Unahin natin sa Sniper mga idol. So sa left side, nandito po yung high beam, low beam, pass light. Ayan, may passing light po siya. Turn signal light, horn. Sa right side naman, meron po siya ditong kill switch, hazard switch, electric start. So yan po yung sa Sniper natin. Dito naman sa Winner X natin, Honda Winner X. Dito po yung high beam, low beam. Meron din po siyang passing light, pass light, horn, turn signal light. Sa right side naman, nandito po yung electric start niya. So wala po itong kill switch, wala rin po siyang hazard switch. Yan po yung pinagkaiba nila. Yan, sa instrument panel gauge naman, paras po ito naka-digital. Yan. So ito naman yung design ng sa Winner X natin at sa Sniper naman ganito po. Paras lang po yan naka-digital na. Suzuki Raider R one fifty F I. Dito naman po tayo sa handlebar niya. So ito po ay manual transmission. So dito po yung clutch niya. Switch ng ilaw. Ayan, may switch po sa ng ilaw. Pwede nyo i-off. Tapos high beam, low beam, turn signal light. Dito naman yung horn niya. Sa right side, makikita natin dito, electric start. And then meron pa rin po siyang kickstart assist. Ayan. Okay na okay yan, may kickstart assist. Sa ignition, nakadisusi pa rin po ito. Ayan. Sa instrument panel gauge naman, maganda po dito kasi naka-fully digital na rin po ito. Napakadetalyado nito mga idol. Maganda pa dito, meron siyang compartment dito na maliit. Ayan, buksan natin.
Yun. Malalagyan natin ng mga papilis, basahan, cellphone, kasyang-kasya dyan. Maliit lang na motor pero may ano, compartment. Sa ignition naman po nila sa Sniper one five five R, so naka-keyless na rin po ito. Yan, keyless na po yan. At dito naman po tayo nagbubukas ng ating upuan. At sa Winner X one fifty naman, ah, keyless din po yan. Dito rin po yung bukasan natin ng upuan para makapagpagas tayo. And then sa left side naman, dito sa Winner X natin, meron po siyang U S B type charging port. Ayan o. Pwede na po kayo dito mag-charge ng cellphone. Yan. Dito rin sa Sniper one five five natin. Yan, bibili pa kayo ng ano, U S B type. At least meron po siyang power outlet. Ito naman po yung design ng Sniper one five five R, yung dito niya sa parting baba. At sa Winner X naman, ayan. Mas malapad yung sa Winner X natin. Mas malambot yung sa Sniper natin, yung plastic niya, ayan. Mas matigas naman yung sa Winner X natin mga idol. Sa design naman ng upuan nila, ito yung sa Winner X natin. Ganda rin ang pagkaka-design, naka two-tone. Ayan, isang tahian lang dito. So dito naman, daming tahi. So same lang po sila, magaspang at malambot. Ayan po. Ayaw ko lang yung maraming tahi kasi mas mabilis ma, ano, mas mabilis matanggal. Mas mabilis masira yung maraming tahi. Pagdating naman po sa makina nila, unahin natin dito sa Winner X one fifty. So ito po ay one fifty c c, naka four stroke, four valve, dual overhead cam, at ang cooling system po nito mga idol ay liquid cooled. Sa Sniper naman natin, one five five c c, naka single overhead cam, four stroke, four valve, at ang cooling system naman po nito, parehas po sila liquid cooled. Yan, parehas po sila liquid cooled mga idol. Pinagkaiba lang nila, mas mataas yung C C nito. And then ito naman, naka dual overhead cam. Ito, single overhead cam naman. So ayan, pagdating sa makina, one fifty c c, naka dual overhead cam po ito. Yan, dual overhead cam. Naka four stroke, four valve, at ang cooling system po nito mga idol ay liquid cooled na. Yan, kung may mga ipapa-inquire pa po kayo sa akin na motor, comment nyo na lang po sa comment section ng ating video. Cris Ride Motovlog, ride safe po tayo palagi. God bless you all. Thank you.